Ah, pare, anong balita?
Hello, Bernie. Kumusta ka na niyan, Bernie? Ano ba? <laughs> Parang pumapayat ka.
Oo.
Ano ka?
Eh, nata nataas ang sugar ko dito, na ano ko dito, nai-stress.
Bakit ka na-stretch? Ano bang nangyayari? <laughs>
Eh, ito mo ha, nung may trabaho, nakakapagod, pare, talagang sakit na.
Oh.
Ngayon, laging walang trabaho. Putang inang stress. Ano yung ate mo? <laughs> Every two weeks ako sumasahod. Ngayon, lilimang araw yung pinasok ko sa after two weeks na yon. Lilimang araw lang.
Oh.
Eh, nabayad ako ng bahay. Nabayad ako ng internet. Pagkain pa na, pagkain ko pa.
Eh, bakit ka walang trabaho?
Eh, yung mga team leader dito na ano, ay pag winter pala, mga nag-aano, mga mga naglilig ng dalawang buwan, yung gayaan.
Ah, kaya ganun.
Eh, oo.
Eh di kawawa. Kawawa naman yung mga hindi nakalib. Walastik.
Oo, tsaka walang trabaho ng casino pagka na rin winter. Oh, at snow nga ng snow, eh paano makakapaggawa ng bakod? <laughs> Eh, snow ng snow.
Eh, nakapunta ka na ba sa ano?
Dati-dati.
Ayan, nakapunta ka na ba doon sa sa Talong Mataas?
Ay, oo, pre!
Oh.
Naano na ako doon sa Nagaya, ay, Nagaraya, ba kaya? Niagara.
Nagaraya, oh. Sa Nagaya, Nagaraya.
Nakagaling na ako doon, pre.
Eh di, oh,
Nag-hotel pa nga kami doon. Doon na kami nag- nag- nag-hotel kami doon.
may, may bonus ba kayo? May bonus.
Laboratory. Wala.
Wala, sa bagay, hindi uso rito yung bonus eh.
Wala.
Christmas party meron.
Saka yung, saka yung wala kaming pasok sabi nung ano, nung ano nga, wala kaming pasok. Sinabi na dalawang linggo wala kaming pasok after Christmas party yun.
Oh, eh di na lang.
Akala ko, akala namin bayad, bayad yun, hindi pala bayad.
No work, no pay dito. No work, no pay.
Pare, ako, ang laki ng pagsisisi ko. Ay, doon sa pinanggalingan ko, yearly vacation ako ron na eh. Tapos, maganda yung trabaho ko. Nakaupo lang sa port eh.
Dire-diretso.
Papadala ako sa atin, pare. Di ba, nabanggit ko si fifty, buwan-buwan. Meron na akong pera noon. Mer- okay na lahat sa akin eh.
Oh. Nung nandun ka sa Saudi.
Oo.
Eh, eh ngayon,
Eh dito, eh, paano makakapagdala ng ano, nung kompleto pa nga yung sahod ko, magkano lang pinapadala ko by, ano, every week, ah, ano, every sahod ko, five hundred dollars. Oh, magkano lang yun, forty.
eh, twenty o forty lang sa isang buwan.
twenty, twenty.
Oo.
Oo.
Talo ka pa ngayon.
Talo ako dito.
Eh, hindi. Kung magkataon man, libre pa ticket mo.
Tapos yearly bakasyon ko. Yearly bakasyon ko.
Libre ticket.
Libre ang ticket ko. <laughs> Libre pagkain ako doon. Libre ako bahay. <laughs>
Eh, kung maibabalik mo, di hindi ka na pupunta sa Canada.
Eh, kung sarili ko lang pare ang gustuhin ko, pare, hindi ako babalik dito. Pero kung siyempre, iniisip ko rin pamilya ko, gusto ko makarating din dito. Kasi, pare, pag na- nakarating naman yung pamilya mo rito, makakaluwag ka eh. Kasi magtutulungan kayo eh.
Oh, tsaka, tsaka pag lumipat ka ng ano, pag lumipat ka ng kumpanya.
Ay, kaya nga eh, eh hindi ko baga malaman kung sadyang gusto ko lumipat. Kasi unang-una pare dito, yung trabaho, talagang hindi ano sa akin pare, hindi ako qualified.
Hindi tugma sa'yo. Oo.
Oo, hindi ako qualified sa trabaho dito. Bubuhatin mo tubo ng tubo kahit naulan, nag-i-snow, sa, sa labas na kaya. Eh, siyempre, sanay tayo sa loob, pare. Sa loob tayo nagtatrabaho eh.
Oo.
Sa loob ng mga, sa loob ng pabrika, sa loob ng warehouse.
Oo.
Di ba?
Kaya nga.
Eh, kahit pa ako dalawang taong mag-adjust dito, hindi ko kaya ang trabaho dito.
Hindi, eh, ang sistema mo nga niyan, kung di mag-apply ka ng pagka-P R, pag na-P R ka, doon ka lang makakabawi.
Kaya nga, eh, parang hindi ko na aantayin yung ma-P R ako dito. Baka ako'y lumipat na ng ibang kumpanya, bibigay lang, naghahanap lang ako bibigay sa akin ng Lamia para back to zero ulit ako.
Lumayo-layo ka sa probinsya na ano, sa mga Alberta, sa ganon. Alberta o kaya sa Prince Edward Island. Maging mangingisda ka muna, kaya mo ba yon? Hindi, madaling ma-P R doon. Six months lang doon, pwede ka na mag-apply ng P R.
Eh?
Oo. Hindi, hindi ako nagbibiro ah.
Eh, baka may kilala ka, pare. Di ipasok mo muna ako ron.
Iyon lang, wala akong kilala.
Wala, hanap. Eh, meron namang nag-o-offer sa akin pare dito sa yung aking tiyahin ay nasa Victoria, sa British Columbia.
Oh, ay, ano sabi?
Ang sabi niya sa akin, kasi nga nasa Pinas, nakakausap yung tatay ko, nabalita na ako na sa Canada.
Oo.
Ang sabi niya, gusto daw niya akong kuhanin at patirahin sa kanya, wala daw akong babayaran.
Oo.
Kahit ano, wala daw akong babayaran sa kanya. Kung wala daw akong papel, siya daw bahala. Hindi ko alam kung ano, kasi hindi pa kami nakapag-usap. Pagdating pa dito niya sa March, saka pa kami magkakausap.
Eh, yun naman pala, hindi tiyaga-tiyaga ka na muna dyan. Lumipat ka na ron. Mas maganda ron.
Ay hindi ko alam kung anong papel yung sinasabi niya. Kasi ang kailangan ko lang naman yung Lamia. So magbibigay ng ano.
Lamia, bibigyan ka niyan Lamia o kaya ano.
Kasi may work permit naman ako dito eh. Meron naman akong ano, di ba?
Lamia lang kailangan mo. Pag nagkaroon ka ng panibagong Lamia, mag-a-apply ka ng panibagong work permit. Ganun yun.
Ganun ba gayon? Eh, hindi ko pa expired yung work permit ko eh.
Oo. Kahit hindi expired yung work permit mo, yung work permit mo dyan, nakapangalan yun, dyan sa Lamia mo, dyan sa amo mo. Pag bagong Lamia, bago rin ang work permit mo.
Hmm.
Ganun ang sistema.
Di back to zero yan. Di mag-umpisa ka ulit.
Back to zero ka talaga, wala kang magagawa doon.
Eh, isama mo na lang muna ako diyan, pare.
Pambihira.
Ampunin mo na muna ako diyan.
Eh, di ba alam ginagawa ko? Nag-u-Uber ako, nandito kayo sa downtown, nag-deliver. <laughs> Kanina pa ako lumabas. Anong oras pa ako lumabas? seven forty-five. Alas kwatro na ngayon. Ang kinikita ko yung setenta y dos.
setenta y dos isang araw. Oh, labas, labas na ang gasolina mo ro.
Ano, ano pang gusto mo gawin? Hindi pa.
Ano yun?
Di ba? Buhay, buhay Canada, ano?
Kala ko baga na may napakaganda rin eh, pare. Na-hype ako dito pare sa Canada, na-hype ako.
Hindi, eh, kasi ang habol mo naman kasi pamilya mo, di ba? Ma- madala mo yung pamilya mo rito.
Oo, oh, pero ako sarili ko lang, putang hindi ko pagpapalit yung Saudi. <laughs>
Mga Dre!
Pero kung alam ko lang pare na ang trabaho ko dadatnan ay ganito, hindi ako pupunta rito pare. Hindi ko kasi alam eh.
Ano ba?
Ang sabi kasi, ang sabi kasi sa akin pare, ako ay heavy equipment operator. Pupunta ako dito ng heavy equipment operator.
Oh,
Ako'y minadali pa nga. Di ba ang dali pare, tatlong buwan lang, eh, ayos na ako pare.
oo.
Oh, tatlong buwan lang. At parang wala nga daw mag-drive dito ng <laughs> heavy equipment, yung loader.
Eh, eh di ano, lahat ba kayong nandiyan nagsisisi?
Ayun pala naman ay mag, ayun pala naman ay magbabaon ako ng tubo rin.
Magbabaon ng tubo.
<laughs>
Eh, kumusta yung mga kasama mo? Nagsisisi rin ba?
Eh, mga nagsisisi rin, mga galing Macau eh. Sa Macau nga, para daw yung Las Vegas daw yung Macau. Napakaganda raw doon. <laughs>
Na-hype ka ba sa Canada? Hindi, ang ano na lang talaga dyan is madala nyo yung pamilya nyo rito. Yun ang pambawi ron eh.
Ano, pinagsisihan namin dito pare, yung trabaho dinatnan namin. Hindi namin akalain na gayon yung magiging.
Masyadong mabigat.
Uh, at saka hindi namin expected na gano'n. Talagang kami dumating dito pare, mga skilled kami. <laughs> Heavy equipment operator. <laughs> Pinanggalingan niyo eh.
Skilled, skilled sa tulugan. Mag-hi ka muna kay Janice. Ay, Janice!
<laughs>
Mag-hi ka muna kay Janice. <laughs> Janice!
Puta na, naka, naka ano ka pre, naka-vlog ka ba?
Nagba-vlog ako.
Shout, uh, shout out nga pala sa mga taga Saudi Ceramics at saka sa mga Aldawa Pharmacy.
Oh.
Oh, shout out din sa mga taga oh, Aldawa.
Al- sa Aldawa Pharmacy ka ba? Ay, sa asawa mo, tsaka mga anak mo. Oy, mga anak.
Uh, shout out kay, sa aking baby Jamila. I miss you baby.
Sunduin niyo na ako.
<laughs> Sa aking, sa aking magandang asawa. Hello Janice.
Sabi mo sunduin ka na.
Uh, I love you so much. Ha?
Sabi mo sunduin ka na.
<laughs>
Sunduin niyo na ako. Sige, Bern, mamaya na lang uli.
Ah, sige, pare.
Uwi muna ako.
Ah, pare, sige.
Baka maligaw ako. Ingat dyan, ingat.
Sige.
Okay, okay.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't.